Ayaw mga kametal, isang magandang araw ho sa inyo. Nakaw mga kametal, na andito na naman tayo sa kamang walang langit-ngit, kayang abutin ang langit.
Langit.
Kayo na ho magsundaw mga kametal, ano mga kametal, yun ho'y patawalangan ni kametal, ano. Nag-deliver po tayo dito sa Lower Bicutan, Taguig City, ano mga kametal.
Taguig.
Shoutout po kay Ma'am
Jolly.
Jolis.
Jolly.
Ano pa ang pangalan?
Jolly, Ma'am Jolly.
Yan, pasalita kayo yan, ma'am. Yan. At saka po kay Sir Butch Kuyahon.
Butch Kuyahon.
At saka po sa mga anak ni ma'am, ano? Hindi na yata ho papakita. Hindi na daw, yan. Ang pangalan ng isang... Ang pangalan nga po, ma'am?
Ali, Ali.
Ali Kuyahon at saka kay ma'am Yana Kuyahon.
Yana, Yana.
Ayan. Shoutout po sa inyo. Ano, si Sir yata po ay isang OFW, isang seaman. Ano, ay ingat kayo dyan, sir. Ano, palaging iisipin ang pamilya sa Pilipinas. Ano, mga kametal. Dahil si Kametal ho, isang OFW dati. At di nila ho tayo itinuro ng tadhana sa isang pagiging kametal. Ano, mga kametal? Ito ho yung ating dineliver, ano. Double size, 48 by 75, upholstery ho ang ating headboard, ano mga kametal. Ari ho ay withdrawer sana, di kaya lang ho, ay mga sa susunod na daw ho, i-order ni ma'am ang drawer ng ating kama, ano ho. 48 by 75, ito ay walang langit-ngit mga kametal, talagang walang langit-ngit, ano ho. Yan. Napakatibay ho niya, ano mga kametal, walang aanayin, walang uunusin. Ay quality, quality, ano mga kametal. Uuga ang tuhod, hindi uuga ang kama, ano. Joke lang ho yung mga kametal, ha. Patuloy niyong i-like, i-share, i-subscribe ang ating YouTube channel at huwag ho kayo mag-alala mga kametal. Hindi ho kayo mawawalan. At hindi rin kayo magkakaroon.
Hindi rin magkakaroon.
Hindi, joke lang ho, joke lang. Magkakaroon siyempre, magkakaroon ho. Basta i-share nyo lang ho. At si Kametal naman ho magpapa-Gcash o kaya naman ho ay malay nyo mga kametal, kayo mabigyan ng isang kamang walang langit-ngit ni Kametal. O, di kayo libre na ano. I-share nyo lang ho naman ang i-share. At yan naman ating mga sinishare ho. Halimbawa, ay makakapagbigay motivate sa ating mga kapwa. Sabi ko nga ho palagi, maalam din lang mag-welding. Ay malay nyo ka ho, maisip na ay, kaya ko din gumawa kay Kametal na rin. O, di ka ho mga kametal. Doon ho nagmula si Kametal. Ano mga kametal? Kumbaga ho ay sa katagalan ho, di nasanay na ho nang nasanay. Malay nyo ka ho, yung inyong kapitbahay, kaibigan, kaklase, o kung ano, makamag-anak, pinsan, o kung ano man, ay malay nyo ka ho, mabigyan ng kaunting motibasyon. Sabi ko nga, laging motibasyon na kaya ko din nung gumawa. Di ka ho, mga kametal, ano? Ito ho ay dalawa, hindi ko na ho ipakikita yung isa, halos pares naman ho yan, mga kametal, ano? Sige ho mga kametal, at God bless po sa ating lahat.